Nasubukan mo na bang magluto ng sinigang na baka? Kung hindi pa, para sa iyo ang video ito. Dahil dito ay magluluto tayo ng sinigang na baka. Simulan na natin ating pagluluto. Painitin na natin itong ating kinuhang kawali. At kapag uminit na ito, naglagay na ako dito ng mantika. At nang uminit na yung ating inilagay na mantika, nagsimula na ako mag-gisa. Inilagay ko na nga itong ating sibuyas. Isusunod ko naman itong ating bawang. Sa bawang naman, dinikdik ko ito saka hiniwa ng maliliit. At kapag lumabas na yung aroma nito at naging ganito na itsura niya, ilagay na natin itong ating karneng baka. Dahan-dahan lang natin ito ilagay or gradually lang natin ito ilalagay para hindi sumama itong natirang liquid. Ang gagawin ko naman dito ay igigisa natin itong ating karneng baka. Ang gusto natin ma-achieve dito ay magkulay light brown ang kulay nito, katulad ng nakikita nyo. At habang iginigisa natin to, maglalagay na tayo dito ng mga pampalasa. Naglalagay na nga ako dito ng pamintang durog. Susundan ko naman itong ating patis para manuot na yung alat dito sa ating karneng baka. Haluin lang natin ito maigi para kumapit ito dito sa ating karneng baka. At lalagyan na nga natin ito ng tubig. Sa tubig naman ay dapat nakalubog itong ating karneng baka. Dahil nga papakuloy natin ito ng mga isang oras para siguradong malambot itong ating karne. Isasabay ko na din sa pagpapakulo itong ating gabi. Ito na din kasi magsisilbing pampalapot sa ating sabaw. Naglagay na din ako dito ng kamatis. Nakalimutan ko nga ito isama sa paggigisa. Alam mo na, tumatanda na. <laughs> Tinakpan ko nga ito at pinakulo ko ito ng isang oras. Makalipas nga ng isang oras ay binuksan ko na nga ito. Dito sa parte nito ay sigurado akong malambot na itong ating karneng baka. At ang ating inilagay na gabi ay natunaw na halos. Kaya naman ay sisimulan ko na itong timplahan. Kulang nga ito sa alat kaya nagdadagdag ako dito ng patis. Kung wala kayong patis, okay lang yung asin, walang problema yan. Haluin lang natin to para pantay-pantay yung lasa ng ating nilulutong ulam. Nagdadagdag pa nga ako dito ng pamintang durog, nakukulangan pa kasi ako. At this point ay halos patapos na din tayo sa ating pagluluto. Kaya ilalagay na natin itong ating mga panghuling sangkap na gulay. Nilagay ko na nga itong ating talong. Sinundan ko naman ng sitaw. At this point, inilalagay ko na itong ating okra. Hiniwa ko lang ito lahat sa tamang laki lang, yung pang serving size lamang. Haluin lang natin ito pailalim para mabilis ito maluto. At dahil nga masinigang yung ating niluluto, dapat maasim ito. Kaya naglalagay ako dito ng isang paketeng sinigang mix. Haluin lang natin to para mabilis ito matunaw. At kung andyan ka pa rin at nanonood hanggang dito sa parte ng aking video, ibig sabihin na interesado ka sa aking niluluto. Baka pwede mo naman i-comment kung taga saan ka para alam ko kung hanggang saan umabot ang aking video. Balik tayo dito sa ating nilulutong ulam. Pinakulo ko nga ito ng isang minuto para tuluyang maluto itong ating mga gulay na inilagay. At makalipas nga ng isang minuto ay binuksan ko na nga ito. Dito nga ay lutong-luto na nga itong ating ulam pananghalian. Pwedeng pwede na natin ito i-serve. Pero bago natin ito i-serve, lagyan muna natin ito ng onion leeks. Pero ito naman ay optional. Kung wala kayo nito ay okay lang i-skip nyo na to. At naglalagay din tayo dito ng siling green o siling panigang para may kaunting anghang naman. Haluin lang natin ito pailalim. At ito na nga yung ating sinigang na baka. Kung nakarating ka hanggang dito sa dulo ng aking video, maraming maraming salamat sa panunood. At kung nagustuhan mo naman yung bago nating recipe ibinahagi, baka pwede mo naman to i-share. O siya, hanggang dito na lang ako. Kita-kita ulit sa mga susunod kong mga videos. Paalam! Bye-bye!